Mga kapatid, alam niyo ba na ang ating buwan ay magkakaroon na ng sarili nitong time zone?
Ayon sa isang memo mula sa White House Office of Science and Technology Policy, naglapag ng direktiba sa NASA ang gobyerno ng Estados Unidos na simula sa pagtatapos ng twenty twenty-six, kailangan ng makapagtakda ng time zone sa buwan.
Ang tawag sa standard time natin dito sa Earth ay U T C o Coordinated Universal Time. So, anong itatawag natin sa oras sa buwan?
Greenwich Moon Time? Moon O'Clock? O Luna Time? Hindi. Ayon sa NASA, ang standard time sa buwan ay tatawaging Coordinated Lunar Time o L T C. Ang pagtukoy ng oras ay nakadepende sa gravity at dahil bahagyang mas mahina ang gravity ng buwan sa Earth ay magiging mas mabilis ito. Suma total, aabot sa halos sixty microseconds ang ibabawas kada Earth Day. In fifty years, magiging buong isang segundo na ito.
Pero ano nga bang purpose nito?
Dahil sa parami ng paraming moon missions ng iba't ibang bansa at ilang mga pribadong kumpanya, lalo na't layo ng Artemis program ng NASA na magpalipad at magpatapak muli ng tao sa buwan sa September twenty twenty-six, malaking tulong daw ang L T C sa palitan ng data at pagsisynchronize ng komunikasyon sa pagitan ng buwan, Earth, satellites at astronauts. Maiiwasan din ang time discrepancies na isa sa mga sanhi ng errors. Hinahangad din ng NASA na balang araw ay maging huwaran ang L T C sa pagtatakda ng oras sa iba pang celestial bodies.
Kaya naman, ang buwan na nakikita natin ngayon ay magkaka-time na.